Afuang, ang ganda pala ng misis mo ah. Puti.
Kakampi ba kita o kaaway? Ha?
Sa susunod, ibabaon ko na kayabangan mo.
Ako nakausap sa mga kasamahan natin, pare. Pati mga reporters. Pipirma raw sila sa petisyon. Sabi nga ni Major Diaz, makakatulong daw sa paghingi ng reconsideration mo.
Kilala ko si Garriga, pare. Mataas ang ihi nun. Hindi basta-basta atras yun, maski na sinong general ang itapat mo.
Bakit hindi mo na lang pabayaan sila paring Joey gawin ang gusto nila? Total, ano pa ba naman ang mawawala sa'yo?
Ano pa nga ba? Tsaka hindi ba yan ang gusto mo, matanggal ako sa pagkapulis? O yan, natanggal na ako. Ano pa ba inaangal mo?
Noon, gusto ko talaga matagal ka sa trabaho na yan. Pero nakita ko, parang hindi ka mabubuhay kung hindi ka magpupulis.
Bayaan mo, pare. Sa palagay ko, hindi na magtatagal ang suspension mo. Sayang na lang yung tatlong dosenang komendasyon mo. At ang ingay ng media, pati na rin mga kasamahan natin sa departamento. Makikita mo, pare, matatauhan din yung garigang yan.
Afuang, ang ganda pala ng misis mo ah. Puti.
Beng! Beng! Beng?
Abner!
Ginalaw ka ba ng Benji? Ginalaw ka ba ng...
Hindi. Pero pag hindi ko daw tumigil, higit pa dito ang mangyayari sa amin. Abner, natatakot ako.
Ang mga bata? Nasaan ang mga bata?
Sa taas. Pemang.
Eh?
Ah, Mister Abner Afuang. Halika, upo ka.
Wala akong panahon makipagsosyalan sa'yo, Glorieta.
Hmm. Ito naman si Afuang. Napaka-high blood. Kumain ka muna bago tayo mag-usap. Waiter! Yung listahan ng pagkain. Hmm, order na. Huwag ka nang mahiya.
Hindi ako marunong mahiya sa mga katulad nyo. At lalong hindi ako sumasabay sa pagkain sa mga baboy na katulad mo.
Cool! Cool!
Ang yabang eh.
May mayabang na may pagyayabang. At yung mayabang na walang kayang ipagyabang. Ngayon, alin ka sa dalawang yon?
Eje, sit!
Gusto bang malaman?
Sit! Alam mo, Afuang, bilib ako sa'yo. Matapang ka. Matalino. Hmm. Pero sayang ka, bata.
Ba't di mo ako diretsuhin?
O, hige. Dediretsuhin kita. Alam mo naman kung gaano ako kalakas. Napatalsik kita sa departamento. Siguro naman kaya kitang pabalikin. At pabigyan ng promotion para magkaroon naman ng mga guhit-guhit siyang mga balikat mo.
At ang kapalit, maging tuta mo ako. Susian mo.
Afuang, walang libre dito sa mundo. Lahat ng bagay binibili at nabibili.
Di lahat, Glorieta. May mga bagay na hindi mo kayang bilhin.
Tulad mo, para sa akin, dalawang klase lamang ang tao rito. Kakampi ko o kaaway ko. Walang balingbing. Sabihin mo sa akin, kakampi ba kita o kaaway? Ha? <laughs>
Sa susunod, ibabaon ko na kayabangan mo.
Ngayon pinakumunyon mo ako ng upos. Hinatulan mo na ang iyong kamatayan.
Tignan natin.